Ayan ang mga paalis kamo, papuntang ano, papuntang
Oh.
Ano pala ni
Baler. Let's go to Baler. Welcome. Baler, Aurora.
Yung helmet hiniram ko doon.
Wala na akong paglalagyan.
Ano yon?
Sige, sunod na lang kami.
Akin na, hawakan ko na lang. Mga picture namin, papuntang Baler, Aurora. Isa na kami ng motor pag dumating ako. Dumating kami dito. Dadalhin ko yung ano ko. Ang tagal na. Helmet hinuhuli.
Urdaneta.
Ano?
Mag-commute ka na lang.
Sunod ka doon?
Tayo sa mo. Ako kasi na kami.
Oh, magdahan-dahan kayo papatakbo ha.
Dahan-dahan. Isip ko na, di pa sila.
Kaya nga, kailangan benta. Benta, 100 paminsan-minsan.
Oh. Oh, sige. Ingat. Oh, magdahan-dahan kayo ha.
Ah, punta namin pa.
Oh, sige.